Pinilit ni David si Catherine sa kanilang honeymoon. Subalit ayaw ni Catherine sa kanya, kaya't ginawa nito ang lahat ng depensa na kaya niya at nagtago sa mga sulok ng kwarto. Ngunit sa kabila ng pagtutol ni Catherine, nakuha pa rin siya ni David. Umiiyak si Catherine sa isang sulok ng kanilang kwarto. Kinamusta siya ni David, ngunit hindi siya sumagot. Biglang nagring ang cellphone ni David dahil tinawagan siya ng nurse. Pinaalam sa kanya ng nurse na nasa critical condition si Camille at kailangan niyang pumunta sa ospital. Sinagot ni David na pupunta siya sa ospital at binaba ang cellphone at nagpaalam kay Catherine na aalis siya saglit at babalik agad. Hindi pa rin sumagot si Catherine at patuloy na umiiyak sa isang sulok ng kwarto. Umalis si David mula sa kanilang kondo at inutusan ang kanyang mga tauhan na bantayan si Catherine ng maigi at siguraduhin hindi ito makatakas. Pumasok sina Tanggol sa isang bahay kainan. Sobrang saya nila dahil naging mayaman na sila. Isa sa mga kasama ni Tanggol ang pumuri sa kanya at sinabing dapat silang maniwala kay Tanggol. Sumagot si Tanggol na kailangan nilang pag-isipan pa para maging mayaman at magkaroon ng kapangyarihan. Sinabi rin niya na magdiwang sila para sa mga magandang nangyari sa kanilang buhay. Habang nagiinuman sila, isa sa mga kasama ni Tanggol ang nagbanggit na ngayon na marami na silang pera, baka pwede nilang tulungan ang kanilang pamilya. Sumagot si Tanggol na naisip niyang tumulong sa kanilang pamilya. Sinabi niya na ang sobra sa kanilang pera ay idodonate nila sa Quiapo. Laking tuwa ng mga kasamahan ni Tanggol dahil makakatulong na sila sa kanilang pamilya. Dumating si Santino sa kanilang bahay at inutusan siya ni Marites na katukin si Camille sa kanyang kwarto dahil hindi pa ito lumalabas. Pinuntahan ni Santino si Camille sa kwarto nito, subalit wala si Camille sa kanyang kwarto. Dali-dali niyang sinabi kay Marites na wala si Camille sa kanyang kwarto. Inutusan ni Marites si Santino na tanungin ang mga kapitbahay nila kung nakita nila si Camille. Biglang tumawag ang mga magulang ni Camille kay Marites na galit na galit dahil sa nangyari sa kanilang anak. Nabigla si Marites sa pinagsasabi ng mga magulang ni Camille at tinanong kung ano ang nangyari kay Camille. Sinabi ng mga magulang ni Camille kay Marites na nasa critical condition si Camille sa ospital. Dali-daling pumunta si Marites at Santino sa ospital. Naglalakad si David sa loob ng ospital at tila kinakabahan.
Nang malapit na siya sa kinaroroonan ni Camille, nakita siya ng ama ni Camille at sinuntok siya. Sinisisi si David sa pagpapabaya sa kanyang mag-ina. Sumagot si David na nasa trabaho siya noong mga oras na iyon. Agad na inawat ng ina ni Camille si David. Lumapit si David sa kwarto ni Camille, tinawag ang doktor at tinanong kung ano ang kalagayan ni Camille. Sinabi ng doktor na wala na ang kanilang anak dahil sa kondisyon ni Camille, kailangan nilang kunin ang anak nito para maisalba pa ang buhay ni Camille. Sinabi rin ng doktor na baka nabugbog si Camille dahil sa mga pasa at maraming dugo ang nawala sa kanya. Pumasok si David sa kwarto ni Camille at sinabing nagkamali siya kay Camille, na akala niya magiging masaya siya kung kasama niya si Camille. Sinabi niyang naging pasanin at palamunin pa si Camille. Kinuha niya ang oxygen sa ilong ni Camille at sinabing huwag nang mag-alala. Sinabi niyang hindi na magiging malungkot si Camille dahil malapit na silang magsama ng anak nito sa langit. Hinawakan ni Camille ng mahigpit ang kamay ni David at tumulo ang mga luha mula sa mga mata ni Camille. Nang makita ni David ang mga pasa sa kanyang kamay ay nagalit ito. Tinanong niya kung lalaban pa ba ito. Dali-dali niyang kinuha ang unan at galit na inilagay sa mukha ni Camille. Hindi niya tinigilan si Camille hanggang mawalan ito ng hininga. Ang tuwa at lungkot ay naghalo sa pakiramdam ni David nang makita niyang wala ng buhay si Camille. Nagkunwari siyang nag-aalala at tinawag ang mga nurse. Umiiyak si David sa isang tabi at ang mga magulang naman ni Camille ay nag-aalala sa sinapit ng kanilang anak. Nagpanik ang mga nurse at doktor. Ipinakita ni David ang pag-aalala at sinisigaw ang pangalan ni Camille. Samantala, hindi na nakayang i-revive ng mga doktor si Camille at sinabi nilang wala na siya. Labis ang hinagpis ng mga magulang ni Camille. Nang makalabas si David sa ospital, sobrang saya niya dahil wala nang hahadlang sa kanyang mga plano. Habang nagsasaya sina Tanggol at mga kasamahan nito sa isang bar, may isang babae na nag-perform at kumanta sa kanilang harapan. Naalala ng mga kasamahan ni Tanggol ang babae at sinabi ni Tanggol na muntik na silang mapahamak dahil sa kanya. Sinabi ng isa sa mga kasama ni Tanggol na hindi naman pala mayaman ang babae at siya ay isang manggagancho. Sinabi ni Tanggol sa kanyang mga kasamahan na kailangan nilang tapusin ito at dapat bayaran ng babae ang ginawa niya sa kanila noong nakaraan. Matapos kumanta, agad na nilapitan ng babae ang isang lalaki at humingi ng tulong. Sinasabing pinag-iinitan siya nila Tanggol.
Saglit lang po.
Hinarangan sila ng lalaki, ngunit inalis lang ito ni Tanggol at hinarap ang babae.
Walang mara.
Sinisisi siya sa perwesyo na dinulot sa kanila dahil muntik na silang mapahamak.
Tinatanong ni Tanggol kung paano kung nahuli siya ng mga pulis. Sumagot ang babae na wala namang problema kahit mahuli sila ng pulis at baka mga wanted sila. Binalaan niya si Tanggol na isusumbong siya sa mga pulis at sumigaw. Hinawakan ni Tanggol ang bibig ng babae para tumahimik siya at sinabihan na tumahimik ito. Sinabi ng babae na hahanap siya ng paraan para mabayaran ang utang kay Tanggol. Sinagot ni Tanggol na hindi sila titigil hanggat hindi ito nakakabayad. Sinabi ni Tanggol na maganda siya pero carnapper. Sinabi ng babae na grabe naman siya magsalita at kung hindi siya nahihirapan sa buhay, hindi niya raw magagawa iyon. Sinabi ni Tanggol na dahil sa ginawa niya, siya ang magbabayad sa kinain nila. Binalaan din niya ang babae na babalikan siya nito.